Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, Felip Suson from Pagadian, Zamboanga is now certified cover at feature this July in the most prestigious magazine in the Philippines at franchise ito. Ito ay nagmula sa Amerika at ngayon franchise ang Pilipinas at si Ken ang model nila for the month of July twenty twenty-four. Congratulations! Kaya hito, nag-start na sila ng pictorial at photoshoot para sa naturang uh, cover ni Ken or Felip this July sa Vogue Philippines. Deserve na deserve at kayang-kaya ito ni Ken dahil marunong siyang magdala at magaling magdala ng damit at fashionista siya. Wala siyang pakialam kung anong sabihin ng mga tao sa kanya, kung anong damit niya, anong suot niya, at anong postura niya, at anong post niya dahil gusto niya mailabas ang kanyang damdamin at feelings at uh, kung ano talaga ang talent niya at gusto niya ma-express ang kanyang nararamdaman. That's why he is unique, ibang-iba siya, wala siyang ginagaya. Ang mahalaga ay nailabas niya ang kanyang uh, damdamin at ma-express kung anong meron siya. He is very talented. Lagi kong sinasabi, Ken is rare but unique at amazing.